Ayan guys, at eto na po yung ating ukoy na papaya na may hipon. Titikman po natin itong una nating niluto. Ito po. Mmm. Grabe. Mmm. Sarap. Hello po, good morning po sa inyong lahat. Yan, bali kami po ni Bossing ay kadadating laang at kami po ay nanima ng hipon. Yan guys, at kadadating laang po namin ni Bossing. Galing sa paninima ng hipon. Ayan po si Bossing. Itatabi na po niya yung sima. Akin na yung ating huli. Ito po ang aming huli. Ito po ang nahuli namin ni Bossing na hipon. Yan. May nahuli din po si Bossing ng mga similya po ng alimango. Ayan. Maliliit po. Ayan po. Oo. Ilang piraso. Tapos may si...
Mama, ka ano?
Hindi. May similya din po ng padyaw. Usog po. Yun po ihuhulog na ni Bossing sa fish pond.
Namatay na yata yung isa.
Ilalagay ko muna po dito sa Tupperware at ipapasok ko muna po sa rep. At lulutuin ko po ito ay nang hindi po maglundagan at buhay pa po. Yan, bali ngayon po ay kami muna ni Bossing ay kukuha ng papaya. At tayo po ay magluluto ng ukoy na hipon. Ay lalagyan po natin ng papaya. At doon po kami ni Bossing kukuha sa may fish pond. Yan guys, at nandito na po tayo sa may fish pond. Diyan tayo kuku- dadaan, Bossing. Dati po kami doon kumukuha sa may bukana ng fish pond. Ay ngayon po dito tayo kukuha sa mismong gilid na po. Gubat pala dito sa ating dadaanan. Nakuha po si Bossing ng panungkit namin, kawayan.
Parang madami di ba ito?
Ito po ang dulo ng fish pond. Ngayon lang ako dito nakarating.
Ilan?
Aba, wag mo kuhain, Bossing. Parang may mahihinog na eh.
Ilan niya?
Marami pala itong bunga. Mga apat. Ayan po. Susungkit na po si Bossing ng papaya. Parang mahihinog na yung baby sa may parting baba. Ano, ngawit ka na. Yun. Isa.
Alin pa? Ilan pa?
Dalawa. Dalawa pa. O kaya isa. Isa na lang kaya.
Tama na yun.
Okay na yun. Isa pa kaya?
Baka mapadami.
Ang konti lang din yan.
Ah, ah.
Maliliit naman. Yan po yung mga native na papaya. Papayang Tagalog.
Oh, sulit mo, huli ka.
Yan guys, at bali nakakuha na po tayo ng papaya. Kami po ay pabalik na ulit sa bahay para makapagluto. Ayan po, at bali nakakuha na nga po tayo ng papaya na ating lulutuin. Tapos ito po yung ating hipon na inilagay ko po sa rep. Lalagay ko muna po sa isang hawong. Ito na po yung mga hipon na huli po namin ni Bossing. Lalagyan po natin ng suka. Ibababad muna po natin sa suka para po lumambot po yung kanyang balat. Para kahit hindi natin tanggalan ng balat ay malambot po ang balat po niya. Ayan guys, bali binabad ko lang po sa suka. Habang ako po ay magtatalop nitong papaya. Parang madami po ang ating papaya, apat na piraso. Dalawa lang po yung ating lulutuin. Tatalupan ko na po. Tatalupan lang po natin itong papaya. Tatanggalan ng buto at ating pong yayari-yarin.
Yan po, at pagkatapos po nating tanggalan ng balat at atin na pong nabiak, ay tatanggalan po natin ng buto. Yan guys, at hugasan na po natin tong papaya. Bago po natin yari-yarin, hugasan na muna po natin. Ayan guys, yayari-yarin na po natin. Ayan po, at natapos ko ng yari-yarin itong papaya. Yan, titimplahan na po natin ito. Yun pong ating hipon ay hugasan ko muna po. Ayan guys, at titimplahan na po natin. Lalagyan po natin ng kaunting asin, kaunting paminta. Lalagyan po natin ng bawang at sibuyas. Ilalagay na rin po natin yung mga hipon. Yung pinalambot nating hipon. Binabad po natin sa suka, kaya nag-iba po ang kulay niya. Lumambot po yung kanyang balat. Medyo namula. Yan, hahaluin lang po nating maigi. Maglalagay po tayo ng cornstarch sa isang hawong. Lagyan po natin ng harina. Lalagyan po natin ng kaunting aswete powder. Lalagyan din po natin ng kaunting crispy fry. Yan. Para po malasa yung ating lulutuin. Lagyan po natin ng kaunting tubig. At atin pong hahaluin maigi. Yan guys, at okay na po ito. Ayan.
Pwede na po nating idagdag yung ating tinimpla na papaya na may hipon. Yan guys, at atin lang pong hahaluin maigi. Kapag ka po nahalo na nating maigi ito, ay pwede na po nating iprito. Ayan guys, at bali nagpainit na po tayo ng mantika. Magsasaklang na po tayo ng ating ukoy na papaya na may hipon. Ayan.
A few minutes later.
Maganda po ang kulay po nito. Gawa po noong inilagay po natin na aswete powder. Bango po ng amoy. Nakagutom. Yan guys, at luto na po itong ating unang saklang. Aahunin na po natin para masaklangan pa po natin ng iba, ng kasunod. Yan. I-drain lang po natin dito. Ah. Titikman po natin itong una nating niluto. Ito po. Mmm. Grabe. Masarap po. Crispy pati siya, malutong. Medyo mainit pa pero natakam na po ako kaya tinikman ko na. Mmm. Sarap. Siguradong magugustuhan po ito ng mga anak ko.
Mm. Mainit. Parang masarap po siyang isawsaw sa ketchup. O kaya naman po ay sa suka na maanghang, may sili. Nasa inyo po kung ano yung gusto niyong sausawan. Pero parang mas gusto ko po ay sa suka. Kaya mamaya po magtitimpla po tayo ng suka na may sili. Sarap. Naubos ko na po itong isa. Masarap po't malutong. Mm. Napaka-crispy. Mm. Grabe. <laughs> Sarap. Ayan guys, at eto na po yung ating ukoy na papaya na may hipon. Luto na po siya. Ayan, pwede nang kumain. Tapos meron po kami ditong pipino at saka yung kanina pang pakoy. Pritong pakoy. Yan po, at kami po ay kakain na. Sa ngalan naman ng Anak ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa lahat po ng mga biyaya na ipinagkakaloob mo po sa amin sa araw-araw. Salamat din po sa mga pagkain na nasa harapan namin ngayon na mga pagkain na siyang magsisilbing kalakasan po ng aming katawan. Ito po ang samo at dalangin namin sa pangalan ni Jesus at sa ngalan ng Anak Espiritu Santo. Amen. Kain na po tayo.
Kain po.
Lapit na. Kaunti lang ako.
Ako din. Lagyan mo ako.
Mga dalawang dalawang kutsarita lang.
Yan, tama na yun. Tama na yun.
Tama na yun. Sure ka.
Mm.
Oh. Kain po tayo.
Mhm. Sarap.
Sarap.
Yan, mga ganado na po sa pagkain. Galit-galit muna. Wala munang inimikan. Wala munang mga pansinan.
Magkakamay na.
Magkakamay ka.
Oh.
<laughs> Kanina po nakatinidor at kutsara si Nini ay bigla pong magkakamay na. Para mas ma-enjoyhan eh. Ang pagsubo.
Mas masarap pag nakakamay.
Mm. Sarap.
Lalagyan ko ng ano, pizza.
Mm, malutong nini, hani.
Ano yun na?
Sarap. Si Milot po ay nasa Tagaytay pa. Nasa Cavite. Ano yung bossing? Ulo ng pakoy.
Yung papaya rin doon sa baby bukas.
Mm-mm. Yan guys, at nandito po tayo sa malapit sa may fish pond. At kami po ay amin pong kinukuha itong ano ah, similya po ng alimanguhan.
Magkano latte yun?
Wait lang. Ito po yung similya. Maliliitan eh. Kung tawagin dito yung langaw-langaw. Pagsamahin mo na lang, bossing, at hiramin mo muna yung ang alagayan. Babalik na lang natin mamaya.
Diyan lagay sa malaki ah. May pako.
Salamat. Tara. Ayan po, at nandito na kami sa may fish pond. Ito na po yung mga maliliit na similya ng alimango. Ito po ay ihuhulog na rin po namin ni Bossing. Ayan man yung dala mo, pagkain ng alimango. Tara. Akala ko'y pamain.
Pwede nga, mamaya upapan.
Akala ko'y katay magpapain.
Pare naman, mamaya hapon.
Parang magkakaigi yung kalabasa nata diyan na han eh.
Baka.
May bulaklak, may bunga.
Lalaki din naman yung talong kahit pa paano ano eh.
Kala ko'y nabagti na. Saan natin yan ihuhulog?
Gusto ko dun ah.
Doon sa dulo. Ay, saan ka tadadaan?
Dun ah. O dito ko na lang.
Ay kata. Yan po, at ihuhulog na po ni Bossing yung similya ng alimango. Hindi na po ako sasama at malayo po yung paghuhulugan niya doon po sa pinakadulo. Ay habang si Bossing po ay maghuhulog po ng mga similya, ay magdidilig po ako ng mga talong. Ito po yung ating mga talong. Sa sobrang init ay parang nababagti po siya. Yan, lalaki kayo ha at mamumunga. Gagahukin ko lang po ng kaunti. Meron po ako ditong buto po ng papaya. Isasabog po natin dito at para po tumubo. Yan, tutubo kayo ha. Namumulot po si Bossing ng pilaway. Walang ubos ang bunga ng pilaway. May napulot ka, Bossing? Kinakain ang ganito.
Wow, masarap yan.
Oo nga, sayang naman. Oh, bihira na ngayon ang puno ng pilaway. Saan kaya ito magandang itanim? Doon sa may sasahan. Ay saan? Yan po yung mga pilaway na nakuha po ni Bossing. Pilinat. O di mo ilagay, Bossing ah, baka mabali. Ayan guys, at itatanim na po natin itong pilaway. Sana naman po ito'y mabuhay. Ayan. Sana naman po hindi yan kalkalin ng manok. At ito pong ating kidya, nakakatuwa. May mga bunga na po, oh ha. Itong ating kalamansi.
Marami pong bunga. Ayan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!